Ayan, titestingan natin. Kanina wala itong ano, wala itong minor at hindi na start. So ayan, try natin. Ayan guys. Okay na. Yun nga, for today's vlog mga ka-JR Mix Vlog. So, ng trouble yung ating motor na nagkaroon ng ano, problema sa ISC. So kapag ka ganito ang problema, alam na natin na ang problema nito ay ISC kapag ka hindi siya nag-start, na kailangan pa siyang i-revolution para mag-start. ISC ang unang-unang trouble nito guys. Tingnan nyo, panoodin nyo. Yan. Hindi siya nag-start. So, ang gagawin natin, bubungkalin natin ang ISC. So, napakadali lang ito. Kaya panoodin mo ang video ito para matuto ka. Kasi kung papagawa ka sa mekaniko, sisingilin ka ng 300. Pero kayang-kaya mo naman itong gawin. So guys, tara, let's go. Okay guys, kailangan nating kalasin itong tornilyo. Ito. Tsaka itong mga tornilyo. Ayan. Umpisa na natin ang pagkalas.
Blurred mo yan.
Tapos po ito. Ayan. So ayan guys, nakalas na natin yung mga tornilyo na dapat natin makalas. So bubungkalin lang natin ito guys, ganito lang. Ayan na, kalas na siya. Ito ang ISC ng ating motor. So ito yung nagkaroon ng problema. So yan, dapat muna natin itong linisin dahil medyo madumi na. Dahil tayo maglo-long ride ng Sorsogon, kailangan nating linisin ito. So yan guys. Ayan. Natin yung ISC at i-reset na natin ito. So panoodin nyo ito.
Lord, thank you, Lord. Ito yung ganun na. Ayan, dahan-dahan lang natin bubuksan para hindi mahulog yung kanyang spring. Okay. So guys, nakikita niyo ito? Ito yung kanyang spring. So, ang gagawin lang natin guys, isasagad lang natin yung pinakang dulo niya, yung humigpit siya. Okay, yan, mahigpit na siya. So, ito yung ating umpisa. Iikot natin siya ng walong beses. So, ayan o. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ayun. 8. So, ipapasok na natin siya dito, guys. Naipasok na natin. So, ngayon, huwag nyo na muna lalagyan yung ano, yung tornilyo niya. So, kailangan nyo muna testingin kung okay na ba yung gawa natin. So, ayan, titestingin natin. Kanina wala itong ano, wala itong minor at hindi na start. So, ayan, try natin. Ayan, guys. Okay na. Maganda na yung minor niya. At saka one click na siya. Hindi mo na kailangan i-revolution ka kapag ka ikaw ay mag-i-start ng motor. So ayan guys, tingnan nyo ulit. Dito ng motor. Ayan. So guys, pagka okay na ganito, saka nyo na ibalik yung tornilyo niya. Pero wag nyo na kahigpitan kasi kung sakali na magkaroon ulit ng shoot, ng problema na ganito, mabilis nyo lang siya matatanggal at hindi ito mabibilog. Ayan guys. So kung nakarating ka sa video na to, huwag kang mahihiyang pindutin ang subscribe at i-hit mo na din ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong video natin gagawin. So guys, samahan niyo ako, ikabit na natin ulit.